Kapal, oh. Okay, tandaan lang natin. Para kitang-kita po yung mga hipon na kinukuha natin gaya nito. Oh, ito po, dami po. Oh. Yan. <laughs> Oh, isasakmal na. Ayun mga kabida. Ay, nananalap na po to. Para na yun, oh. Sanay po to. Pupukotin na po. Uy! Uy! Oh, galing oh. Sanay na sanay oh. Uy, tatlo. Tatlong malalaki na. Pwede mo nang ihagis doon pre oh. Doon sa kabila. <laughs> Yan, lapad niya pre. Uy! Kakatuwa yung laki nila no. May isang kilo na yan. Ta, ta, ta. Dutong yan, dutong. Para yung pabato eh, ayusin mo. Uy! Nakaalis na naman. Pare, sabit siya, sabit siya.
Ah, ngayon mo pa naman naman.
Yung kaiken. Merong, yun.
Sarap na dyan, oh. Luto kayo makilos. Ba, kami mo reparo. Ay na reparo. Yun na reparo.
Lumalabas na yung mga ipon, oh.
Ay, oo. Palmal.
Dami. Yan, oh, lumalabas po yung mga ipon.
Kumanan tayo sa lipid.
Ayan po, oh. May dala-dala po itong tawag nito, oh. Iisang kamay lang po. Ayan, oh.
Nani ah?
Ayan po, oh.
Kala ko may ilog ini, tampadas na katula mo na.
<laughs> Ang, da ang daming ipon, oh.
Uy, ako may kanyangin.
Ang daming ipon.
Besi ba? <laughs> Belas ba ni Parang Jolly?
<laughs> Nabuhay, no? Yan, daming ipon, no? Oh. Dami po. Oh, nahilo na.
Rasyo ka bukid. Ay, ano oh. Paro oh.
Yung ipon, malalaki.
Oo, dami.
Ayun, dami, oh.
Dami,
Napukot, oh. Napukot. Ang dami, oh. Dami po ng ipon.
Ah, dakal lalapak.
Sumasama sila.
Sama sa pukot.
Pababalasing yan.
Dakal na rin.
Dami rin, oh. Tapos malalaki. Ang laki. Ang dagol.
Go, kung manakbo na gano'n.
Ang dagol.
Ang dagol.
Eh, may janitor.
May janitor.
Oh.
Meron nga. Ang lalaki po. Oh. Tapos may row din. Merong ilang kilo pre. Meron din pala.
Ano na nyo?
Ang lalaki. Ano?
Kuha na ka po dito. Kuha po. Gabi na ka kami.
Pili mo yan. Pili. Iba, pa ay sa ako. Ay, plastic.
Ayan po.
Pare, wala rin kay pare.
Ipon.
Kay kay.
Lumabas na sila sa gilid.
Oo.
Ah, oo. Tama-tama yan.
Pangkaram.
Ang karamba sila.
Ito yata itong...
Okay. Ah, mapigori. Ayan na, dito kay harap mo yan ah.
Ang lalapad po. Uy.
Wala mo ako pwedeng lusan.
Hmm. Galing manghuli nito. Sanay na sanay. Ito po yung mga ipon. Ang dami talaga. Hindi ko naman nadala yung panalo ko.
Pamunyos ko rin din.
Yan po yung sinasabi ko. Ang dami. Huh?
Ay, scam na pa rin.
Sige, sige.
Yeah. Ang dami.
Ang alat ko talaga itang galaw.
Kukuha na tayo ng ipon.
Hindi nakapagawa ni maganggama kanina.
Dami po.
Ano nga rin?
Ano?
Bibili yata kaya rin.
Bulis kaya pa si Boy.
May maktali na.
Bata na. May na manyala pa yan.
Makabaksaw po maaga.
Ako na pina.
Eh, laki. Laki po.
Super eh.
Ano ba? Ano pa?
Mangunguha ako ng ipon. Pwede na yung kamay-kamay lang kasi makapal naman po sila. Ito muna ilagayan natin. Nagpakuha muna ako ng lagayan.
Sige, balik tayo po.
Balik kita pa mo.
Ay, pabalik ka.
Eh, diretso kami pa kaya rin.
Ano yun? Balik tayo na pare.
Ang dami po.
Bisa tano rin eh.
Papalang yan pa naman ah. Pagod niya kami sa diretso pa rin.
Sige, diretso. Tapos balik ka, balik ka tayo po kene. O sa luro tayo.
Hmm. Dami nila. Ngayon sila naglabasan. Kapal po oh. Pang-okoy na naman. Dami. Hmm.
Ayun na pare, pinahintay mo sila dyan.
Ganyan lang oh. Napakapal sa gilid oh. Oh. Oh.
Tignan mo na, sige.
Oh.
Tignan mo, tignan mo na.
Oh.
Okay.
Dami. <laughs> Dami po. Hmm. Isang puko pa niyan. Pupunta na dito yung mga ipon. Ayan, kapal nito oh. Kapal po. Tingnan nyo yung nakuha natin. Saglit pa lang. Ayan po oh. Sa ibang lugar, inaanting pa nila to, ah, gumagawa sila mga trap. Dito po sa amin. Yan. Ganyan lang oh. Mabili, mabilis ka lang manguha. Tapos san, sandali, marami po. Hmm. Yan po. Kapal oh. Ay. Meron din malaki. Yan o, pasigang. Kapal dito. Ang kapal. Kapal, kapal, kapal. Kapal dito. Kaso kasama sila sa kasama sa ipon. Oh. Manguha na ako nito. Kasi mamaya hindi mo na masikaso to. Dami po. Hindi lang gaano silang kita. Pero pag angat mo, ayan po. Ipon na ipon.
Bisa mo ba? Tingnan mo na.
Hmm. Dami no. Saglit pa lang yan. Ayan po, nag-stack sila sa gilid. Dami. Ganyan po yan pag uh, pinukot. Ganyan po lalabas po sila. Para silang uh, naiilo ba kapag uh, napukot. Dami oh. Hmm. Hmm. So Kajel. Ayan si Nigel oh. Sama natin.
Dami oh. Kahit suso, meron din oh. Hmm. Mga suso. Susong kinakain po to. Iba yung hindi kinakain. Yan. Yan oh. Susong kinakain. Hmm. Ano, Je? Meron na. Oo. Sandali. Dahan-dahan lang tayo. Para mabilis tayo makarami. Yan. Hmm. Oh, meron oh. Galing. Ayusin mo kasi bilog mo. Bilogin mo siya. Sige pa. Yan. Tapos lagay mo sa ganyan. Yan. Diba? Oh, meron din malaki oh. Yung pwede rin sa panigang. Hmm. Sige. Dahan-dahan ka lang maglakad para hindi sila makaalis kaagad. Hmm. Sa akin, tingnan mo. Kumukuha ka sa dami. Ito na muna ilagay natin para mabilis po silang kuhanin. Oh, ang kapal, kapal. Ayan po. Ayan po sila. Oh. Dami no, Je. Ayusin mo. <sighs> Tapos ganyan mo bago, bago mo siya ilagay. Yan. Ay, dami oh. Ayan po yung mga ipon. Oh. Oh. Grabe po. Biyaya. Biyaya sa putik. Hmm? Biyaya sa putik. Nandaan ka sa putik na, Je. Para hindi sila makaalis agad. Pakita mo yung camera natin. Ayan, ang dami, ang dami. Oh. Dami no, Je.
Opo. Ang dami po.
Dami. <laughs> Daming ipon na to. Dami nito. Pare. Pare.
Tumutusok.
Nakatusok sila. Kahit maliit. Hmm. Kapal oh. Okay. Tandaan lang natin. Hmm. Eh, tingnan mo dyan. Yan.
Oh, dami. Maraming biyaya po mga kabida. Isipin nyo yan. Ipon, buhay na buhay. Tumatalon-talon pa. Juma-jumping salad pa. Yun. Dami oh. Pero kailangan talagang dahan-dahanin mo lang kasi mabilis po silang makalis sa tubig. Mamaya nito maraming ipon, ibon dito naman. Sila naman yung kakain dito. Yan oh. Sila naman yung mangunguha ng pangulam. Kukuha ng ipon. Galing. Dami. Mas marami. Tingnan nyo, kakatuwa. Ah, sa ilang minuto natin. Sa ilang minuto natin. Tapos kami ng patay. Yan, sa ilang minuto po. Dami po. Yan. <laughs> Oh, isang sakmal na. Mahigit. Ganyan lang po yung panguhuli. Oh. Tandaan ka de, yung, yung agos mo para hindi sila maka alis. Hmm. Yan. Kapag naagusan sila, umaalis po. Ang dami oh. Hmm. Tandaan ka dyan. Yan, huwag ka naman nang gagalaw. Uy, may isda pa. Yan, huwag ka munang gagalaw dyan. Pwesto ka. Hinihingal ka no? Ha? Oh, <laughs> hinihingal ka eh. Ah, nagpa-camera lang tayo ng konti. Para kitang-kita po yung mga hipon na kinukuha natin gaya nito. Oh. Mapuno mo to, nasa dalawang kilo. Sa tingin ko nasa kalahating kilo na yung huli ko. Meron na. Papunta tayo doon. Kapal pa rin, oh. <laughs> Kaso malakas pa po sila mga kabida. Kapag uh, tinamaan mo sa malakas na alon, aalis po sila. Malalakas pa. Pero mamaya, sigurado, wala na to. Kaya kailangan manguha po tayo.
Ganyan lang po, basic ang manguha ng ipon dito sa amin. Kapag meron pong ganitong mga patuyo. Yan. Hindi naman po pinapansin ng mga ari po nito, yung mga ipon na to. Kasi sumama lang po sa patubigan to, tapos uh, nabuhay sila. Yan o. Sumama sa patubigan. Nandun po sila namukot sa kabila. Sinubukan ko lang muna manguha nito bago tayo, sayang kasi to. Mm. <laughs> Dami na.
Tiga coba.
Sige, tiyaga lang natin. Tiyaga, tiyaga lang manguha. Mm. Oh, wala na. <laughs> Sa kakahugas mo, naubos na. May isda din. Hmm? Pandaing. Dala, iniisip ko na kanina yung mm. Wala pa yung malalaki, mamaya-maya. Meron na yung mga, mga malalaking hipon. Hindi pa sila totally na nabubulabog. Pero mamaya niya, sigurado yung may malalaki. Ngayon, maliliit muna. Tulad nito. Yan na, sa burak lang. Biyaya sa burak. Mm. Sa ilang dakot mo, makakarami ka din.
Tulad nito, nasa siguro nasa twenty minutes na tayo. Pero yung huli, pwede na. Marami na. Ay, yung mga isda oh, sumasalubong dito, ang dami pa. Oh, dami no.
Hmm. Salubungin din natin.
Oh, sumasalubong po yung isda, ang dami oh. Kapal. Ito muna yung kukunin ko. Biyaya sa burak. Dami. Yan oh, ang dami pong biyaya sa burak talaga. Kaya yan, pwede yung kunin oh. Suso.
Hindi ko, hindi kaya ko masusunod.
Mamaya na lang. Ipon muna kunin natin.
Ay, patuyuin muna natin na.
Oo. Ay. Ito kapal nito. Ito kapal. Mm. <laughs> Kapal po.
Pangit pala nalalagyan nito.
Dapat sa ako. Ah, ang tawag nito.
Diba?
Timba. Nakalimutan ko din nandun sa motor ko. Kanina dala-dala ko na. Kaso hiniram yung motor natin. Nandun lahat yung gamit ko. Dami pong tao, nagkagulo sila. Nagkagulo sila sa taas. Dami pang isda oh. Dami pang isda mga kabida. Yung gumagalaw-galaw po. Dami rin yung ipon. Ang kapal nito. Grabe naman po ito. Oh. Ganyan lang. Simpleng panghuli ng ipon sa burak. Hmm. Simple lang. Yan oh. Sa ibang lugar, ginagamitan sila ng kulambo para makahuli po sila ng ganito. Dito, yan oh. Nasa gilid lang po sila. Madaling kuhanin. Mabilis po. Hindi ka na maghihintay ng pagkabukasan. Hmm. Halos mapuno na. <laughs> Mas mabilis pa makahuli nito kung gamit mo is strainer. Yung nga lang, nakalimutan. Hindi ko na ibaba. Hmm. Dami na po. Sa tingin ko meron na siyang isang kilo. Mabigat-bigat na siya. May timbang na ba? Hmm. Ang kapal dito. Kapal po. Pakita natin na tumatalon-talon sila. Yan po. Kita nyo yan. Uy! Tumalon pa yung isda oh. <laughs> Tumalon pa yung isda. Tumalon pa yung isda. Na-shoot. Sa Candaba talaga. Ganito po. Na. Nabulabog na po. Nabulabog na po yung sandamakmak na isda. Kung bibilangin mo to, nasa milyon-milyon na to. Kasi ang dami po yan ha. Hindi po siya scripted na libo-libo, milyon-milyon. Kung bibilangin mo po, napakahaba po niyan. Sa isang sakmal na ganito, sige, yung mga ganito, meron na yung mga, mga siguro mga trenta, trenta piraso or twenty sa isang sakmal po.
Diyan ako.
Mm. Mm, tulad niyan. Kaya tansya ko, milyon-milyon na yan. Yung mga ipon na yan. Milyon na po yung bilang. Mm.
Yung kaya diyan ako.
Oh.
Eh, do kaya ko na rin. Kunan din eh.
Nadala. Ah. Kada isang ganyan lang, hmm. Mahuhuli mo fifty piraso. Hmm. Diba? Kaya milyon meron yan. Tulad yan, no? Nagtatalunan po. <laughs> Tumatakas. Hmm. Ito, kapal, kapal. Kapal, kapal, kapal. Hmm. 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 Kapal, kapal.
Mamaya pa niyan, pag napukot ulit, lalo maglalabasan, mas madali silang kunin. Hindi ka na magkikipag-abulan. Sarap manghuli. <laughs> Puno na. Hmm. <laughs> Grabe naman po talaga. Dami po. Okay na po ito. Ang dami na. Kukuha na lang tayo mamaya. Kuha na lang po tayo mamaya. Lagay ko lang sa magandang lagayan para para may lagayan tayo. Mas maganda ito lagayan kaysa sa sako or plastic. Kaka-enjoy manghuli.
Ay, Marina na ito.
Alam sila.
Ayan mga kabida, kuha tayo ng pangulam natin.
Ulam. Kaya labas muna natin lahat dito para mapili natin.
Ah.
Oh.
Uy, may karpa oh.
Tingnan niyo po yung burose, oh. Sarap nito.
Burasi.
Dapat.
Kukuha ko nito. Ito yung lulutuin ko sa vlog.
Biya.
Di ba may ito dyan?
Dalawa yung ito dyan, ah. Minigi rin.
Hindi.
Hindi niya makulit.
Tsura kan. Andyan. Eh, wala na tayong biya.
Ano? Hindi. Nandiyan na yun siguro lahat. Konti lang eh.
Hindi.
Kinuha mo yung nasa taas kanina.
Ah.
Tanggalin mo muna sa baba. Oh, may ropo na sama. Wala na. Yun.
Yan.
Yun lang na pala natin.
Konti lang.
Konti lang.
Pero okay na yan.
Okay na yun.
Ah, sige.
Ito, pabuhay natin to. Galing ko na.
Eh, dali mo na. Para may pangulam ko. Tapos kuha ko na dito.
Kunin mo na lang tilapia.
Tilapia.
Kunin mo na lahat.
Hindi, pwede na to.
Sige, hindi naman maano sa amin yan.
Ah, sige. Apat pala. Hmm.
Hindi, yung ano. Kumuha ka muna ng timba.
Sige.
Ayun, dali na muna natin yan.
Eh. Eh.
Baka hindi na muna kami magluluto.
Lahat na marami.
Mm. Baka hindi na po kami magluluto. Grabe po yung init.
Ay, puno. Oh, mas gusto mo na. Grabe po yung pagod. Simula umaga.
Ah,
Wala pang kain.
nahilo ako. Nalalambot.
Pero mahihilo ka talaga.
Iba tambik.